Umarangkada ang pulisya ng Regional Mobile Force Battalion ng N C R P O mula sa pamumuno ni Force Commander Police Colonel Celso M. Rodriguez upang maging bahagi sa pagpapanatili ng kaayusan at kapayapaan sa selebrasyon ng Bonifacio Day twenty twenty-four, partikular sa Mendiola, Manila. Personal namang nagsagawa ng inspeksyon sa mga na-deploy na kapulisan si Police Brigadier General Ponce Peñones na siyang D R D O ng N C R P O na nakasuperbisa sa detalye ng mga aktibidad upang siguraduhin ang kaligtasan at kaayusan ng bawat isa sa selebrasyon ng Bonifacio Day. Karagdagan pa, sa kabila ng maximum tolerance na mahigpit na ipinatutupad ng kapulisan, kabilang ang isa sa mga pulis ng Regional Mobile Force Battalion ng N C R P O ang nasaktan at nagkaroon ng malaking pinsala sa namuong tensyon sa pagitan ng pulis at ralista. Gayunpaman, nanatili ang maximum tolerance, disiplina at profesionalismo ng kapulisan. Nagbigay naman ng pahayag si Police Brigadier General Arnold Tomas C. Ibay na siyang District Director ng Manila Police District.
Natin binibigyan ng instruction ng ating mga kapulisan na to exercise maximum tolerance. Ano pa man ang mangyari, ganun ang ginagawa ng kapulisan natin. Kaya lang pag sila ay uh, nilabag na nila yung napag-usapan o kaya pilit nilang binubuwag yung hanay ng ating C D M, mapipilitan na po na gumawa ng kaukulang aksyon ng ating mga kapulisan. Itong uh, lugar kung saan sila nag, uh, narito ngayon para magprotesta ay hindi po ito rally zone. Ano? Meron po tayo mga tinatawag na Freedom Park kung saan sana pwede silang mapayapang makapaghayag ng kanilang damdamin katulad ng Liwasang Bonifacio. Kaya po natin sila hinaharang dito unang-una dahil wala po silang permit.
Ang ganitong mga aksyon ay nakaangkla sa Triple A Policy Framework ng N C R P O na binibigyang diin ang pagiging able, active at allied ng kapulisan. Sa pamumuno ni N C R P O Acting Regional Director na si Police Brigadier General Anthony A. Aberin at kasabay sa mabuting adikain ni P N P Chief na si Police General Rommel F. Francisco D. Marbil na siguraduhin sa bagong Pilipinas ang gusto ng pulis, ligtas ka. Ako po ang inyong Police News Network Correspondent, Police Senior Master Sergeant Mauricio Bonilla Ruiz, alagad ng batas, tagapagtaguyod ng Balitang Pulis.